Guys, nakoy nangka guys oh. Nabali man ang sanga. Ito, nabali. Sa kabugat ba? Ambot, hilaw pa man ni, amo na utanon. Lingod pa ninan ba? Oo. Mo mo. Tano na ni gabutang kuan, gat-an ni kay daghan po milubi din niyo. Daghan milubi. Oh, so pwede man ni gatan. Hmm? Pais tupa oh. Lami siyo kay ni gatan ba? Oh, nara guys, naa na mi lubi. <laughs> Gata na ni. Ah. Oh. Ah, lubi na ako din daghan man gud ang lubi. Ah, ibabaw oh. Ah, pagidi oh. Naa pa oh. Kidi ni oh. Daghang tag-as nang gid kaayo. So napay ito sunahan. So nami nangka dinhi oh. Ang tahagak mabali man so amo na ning I don't know kung linghod pa niya. Try na mo nig kuan. So napakuha og lubi. Ferdy. Salamat aninan. Kung ipabuntan. Pawagatan na mo na tinday didto. Salamat. Thank you Lord sa grasya.